Kidlat News Update.
Mga balita ngayon, anim patay kabilang ang isang pulis at ang shooter sa pamamaril sa Midtown Manhattan skyscraper sa Estados Unidos. Kapayapaan sa Bangsamoro, suportado ng buo ng Administrasyong Marcos Junior Dating O W A Administrator Arnel Ignacio sasampahan ng kasong graft kaugnay sa one point four billion pesos na hindi otorisadong land deal.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Patay ang isang pulis at apat na sibilyan matapos ang pamamaril ng isang armadong lalaki sa isang gusali sa Midtown Manhattan, New York sa Estados Unidos noong Lunes ng gabi, July twenty-eight. Kinilala ang suspect na si Shane Tamura, twenty-seven, mula Las Vegas na pumasok sa apatnapu't apat na palapag na gusali bandang six thirty p m oras sa Amerika, bitbit ang isang Palmetto State Armory A R fifteen rifle. Agad siyang namaril at nagdulot ng matinding takot sa mga empleyado at residente. Matapos ang pamamaril, nagtago si Tamura sa ikatatlumput tatlong palapag at natagpuang patay na may self-inflicted gunshot wound. Isa sa mga biktima ay isang trenta'y sais anyos na N Y P D officer mula sa forty-seventh Precinct na nakadetail sa pribadong kumpanya. May asawa ito na walong buwang buntis. Nagsilikas ang mga tao habang rumesponde ang N Y P D, F B I at Bomb Squad. Ayon sa N Y P D, nag-iisa lang ang salarin. Patuloy ang investigasyon sa insidente. Sa ikapitong anibersaryo ng Bangsamoro Organic Law o B O L, muling tiniyak ni Presidential Peace Advisor Carlito Galvez Junior ang buong suporta ng Administrasyong Marcos Junior sa kapayapaan sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o B A R M. Anya, bunga ng twenty fourteen Comprehensive Agreement on the Bangsamoro sa pagitan ng pamahalaan at Moro Islamic Liberation Front o M I L F, naging daan ang B O L sa mas inklusibong pamamahala at pangmatagalang kapayapaan. Ipinagmalaki ni Galvez ang tagumpay ng Normalization Program kung saan ang dating mga M I L F combatant ay naging leader at mapayapang mamamayan. Dagdag niya, mahalaga ang nalalapit na parliamentary elections sa Oktubre para mapanatili ang tagumpay at pag-unlad sa rehiyon, kaya't dapat suportahan ang kapayapaan sa Bangsamoro. Ihahain ngayong linggo ng Department of Migrant Workers o D M W ang kasong graft laban sa dating O W A Administrator Arnel Ignacio at iba pang opisyal kaugnay ng umano'y one point four billion pesos na land deal na walang pahintulot ng board. Ayon kay D M W Secretary Hans Leo Cacdac, kasama sa isasampang reklamo ang dalawang dating deputy administrator at pribadong partido. Tinukoy ni Cacdac na hindi otorisado ng O W A Board ang naturang transaksyon na layong gawing halfway house para sa O F Ws. Nauna nang sinibak si Ignacio dahil sa loss of trust and confidence, ani Cacdac. Para sa Kidlat News Channel, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.